Isipin ito. Nagmamaneho ka sa isang abalang kalye. Bigla, may sasakyan na lumiko papunta sa iyo. Napansin ninyo ang isa't isa, pero huli na ang lahat. Banggaan. Sino ang totoong may kasalanan? Paano kung parehong nagkamali? Maaari pa bang may isang taong managot ng buo kahit na ang isa rin ay nagkamali? Malugod kang inaanyayahan sa mundo ng doktrinang Last Clear Chance. Isang makapangyarihang prinsipyong legal na nagdidesisyon kung sino talaga ang dapat magbayad kapag may aksidente at tila kapwa nagkasala. Ang doktrina ng Last Clear Chance ay isang mahalagang tuntunin sa batas ng tort. Sinasabi nito, kahit parehong nagkamali ang dalawang partido, ang taong may huling malinaw na pagkakataon na maiwasan ang aksidente, ngunit hindi ginawa ay siyang mananagot ng buo sa nangyari. Ibig sabihin, kung ikaw ang may huling pagkakataon para maiwasan ang sakuna, ngunit hindi mo ginawa iyon ng maingat, ikaw ang mananagot sa lahat ng danyos. Minsan, parehong nagkukulang ang dalawang partido. Halimbawa, may isang driver na beating the red light at ang isa naman ay overspeeding. Karaniwang paghahatian ng pagkakasala. Pero kung nakita ng mabilis na driver ang tumawid na pula at hindi siya nagpreno o lumiko para makaiwas, sinasabi ng batas na siya ang may huling pagkakataon para maiwasan ang aksidente. Kaya dito mapupunta ang buong pananagutan. Pinoprotektahan ng doktrinang ito ang mga taong bahagyang may pagkakasala o nasa panganib pero gumawa ng tama sa pamamagitan ng paglagay ng pananagutan sa huling taong nagkulang. Para mas maintindihan mo, ito ang mga susi na tinitignan ng korte. Una, magkaparehong pagkakasala. Parehong nagkamali ang dalawang partido.
Pangalawa, huling malinaw na pagkakataon. Isa ang may huling pagkakataong maiwasan ang pinsala sa makatwirang paraan. Pangatlo, nasa panganib ang nagreklamo. Ang nasaktan ay nasa delikadong sitwasyon na. Pang-apat, dapat alam ng kabila ang panganib. Alam o dapat alam ng kabilang partido ang panganib. At panglima, pagkabigong kumilos. Hindi gumawa ng makatwirang hakbang para maiwasan ang sakuna. Kapag lahat ng ito ay tumugma, ang nasabing partido ang mananagot ng buo kahit na may pagkakasala ang kabilang panig. Tinutukoy din ang prinsipyong ito bilang doktrina ng humanitarian o discovered peril. Bagamat malawakang tinatanggap, hindi ito palaging nakasulat ng direkta sa mga batas. Sa Pilipinas, nagmula ang doktrinang ito sa interpretasyon ng Article two thousand one hundred seventy-nine ng Civil Code na tumatalakay sa contributory negligence, kung saan kapag parehong nagkasala, ang may huling kapabayaan na sanhi ng injury ang mananagot. Sinasabi ng batas, kung ang kapabayaan ng nagrereklamo ay hindi direkta ang sanhi ng pinsala, ngunit ang kapabayaan ng iba ang dahilan, maaari siyang manalo ng danyos kahit may kamali ang bahagi siya. Narito ang ilan sa mga mahalagang kaso na nagbigay linaw sa doktrina. Ang Anuran versus Bunyo na napagdesisyonan noong nineteen sixty-eight, Bernardo versus Legaspi na napagdesisyonan noong two thousand eight, Philippine National Railways versus Branti noong twenty ten, Vallacar Transit versus Katubig noong twenty eleven, Dumayag versus People of the Philippines noong twenty twelve, Valencia versus People of the Philippines noong twenty twenty, Ofracio versus People of the Philippines na nangyari sa kaparehong taon. At ang pinakabago, yung Robles versus People of the Philippines noong twenty twenty-three. Hindi lang ito para sa mga abogado. Mahalaga ito para sa lahat. Kung nagmamaneho ka, lagpas sa pedestrian ka, o may-ari ng sasakyan, alamin mo ang iyong responsibilidad. Kapag nasangkot sa aksidente, maaaring ang doktrina ang magpapasya kung sino ang mananagot sa danyos. Para sa mga biktima, nagbibigay ito ng pag-asa na makakamit ang hustisya kahit bahagyang may kasalanan sila. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Protektahan ang sarili. Alamin ang iyong mga karapatan. At kung ikaw ang may huling pagkakataon para maiwasan ang pinsala, alalahanin ang iyong responsibilidad. Minsan, iisang saglit lang ang kailangan para maligtas ang buhay at matukoy kung sino ang mananagot. I-like, share at mag-subscribe para sa higit pang mga edukasyonal na video tungkol sa mga batas trapiko at safety guidelines.